Nagpapasalamat po ako sa mga sumuporta po sa akin para po gumraduate ako. Ayan po, kasama po rito si Sir Nesnoy. Ayan po, kasama po dyan si Ma'am Gemma, si Ma'am Rosette, si Sis Judith Alcala, si Sis Merlin Alberca, si Ma'am Joyce M. Ayan, napakabait din po niya. Ayan po, si Ma'am Sunshine. Ayan po. Si Pinay Aussie. Ayan po. Isa lang po yan sa mga nagkaloob po sa akin sa banana. Siyempre po, lubos po akong nagpapasalamat kay Idol AB Mix Channel. Ayan po, siya po yung nagpag-graduate sa akin. Ayan po. Binigay po niya yung 1,000 sa akin ano. Yan, siya po yung nagpuno. Pero lahat po kayo ay pinapasalamatan ko. Maraming maraming pong salamat.